Bonjour guys! So today, uh, punta kami ng Lake Sebu with the brothers and sister and ng bulit. Ayan o. Nag-stop over muna kami dito sa ano, Surallah. Bumili lang ng ano, ng Coca.
Coke.
Coke. Coke. So ayan si Nini.
Ay, si, yung mga bata, ay mga bata.
Hi! Ayan. So mag-enjoy-enjoy muna kami habang andito sa sa Pilipinas pagdating sa ano, sa Paris.
Mangkot si Bingbong kung may gusto ko kuno baklon. Da, singko ay, tudlo ko tani aryo. Compressor.
Malapad pa ni sa likod eh.
Hello guys. So ito na nga, nakarating na kami dito sa Lake Sebu. So ang ganda, oh.
Puro tilapyahan.
Ayan. Ah, dito sa Tilapyahan, dito sa Lake Sebu. Ito yung ano, makikita.
Oh, ah, may, mayroon pala dito.
Makikita mo yung views dito. Yan, ano ng mga tilapia. Yung fishing ano nila dito, oh.
Ayan.
Hmm.
The best tilapia in the Philip, ano, in ano, in Mindanao.
Hmm. Ang ganda ng ano dito tanawin kasi yung ano yung kubo nila ano talaga ta- sa tabing ano.
Hindi mo kaya magbukay?
Hmm. So ayan na.
Kaya? Ha?
Hmm.
Hindi mo balaan?
It, ito yun sa ano.
Tumutudloan ta ka?
Yan si ate. Yan. Enjoy enjoy talaga kami.
Hello, ang sarap dito.
Sarap dito. Ang ganda. Hmm. Sayang si Kim. Ha?
Picture mo si Uting doon, no? Naka, oh, ay, ang ganda, oh. <laughs> Mayroon sa pisto, ano? Saan?
Uting. Ay, ang ganda. Nagsisiso si Uting. Yung akin din. Ay, oh. Ay, gagmay pa man na. Yan ang akon magulang. Kasi gaduyan-duyan di oh. Hmm. Ano ito?
Ah, makupa.
Ah.
Ara may bunga galing hilaw pa.
Hilaw pa na siya? Nami ila ano ba?
Naswertihan lang kay tagya sining dire nga lugar ma tiya sang mama ni Mark.
Nami ila lugar.
Kaya mo na nakabakal kami dito sa iban-iban hindi. Do pamilya na.
Hmm. Oo. Nami na.
Kikwa to bubod to yung mga bubod to to. Nangabubod ka na, way pa. Napakaon mo na to, way pa.
Ikaw, bro. Good luck eh.
Yung kaon na ito.
Ngayon sa Lake Sebu. Dito sa may isdaan. Look behind me. Ah.
Ang sarap.
Ah.
Ang sarap.
Ano kao mo to?
Piattos.
Nini.
Ari pa sa kwan.
Ay, nandito kami sa next.
Ari sila sa Lake Sebu. Ara naman oh.
Balik ka. Doon ka dumaan, ah.
Balik ka ga, wag yan.
Kay kapoy na pa.
Ha?
Kapoy na.
Hmm.
Masakit sa braso. Di ba kayo nagbo-boating kayo? Nagaganyan kayo?
Nami ko na mo ni no. Amo ni kwan.
Ano ga?
Nami ko na mo ni.
May ganyan sana tayo, no?
Nami na maling ni kung kwan. Kung galagaw-lagaw dito, kung dito mininte gadi, boring man oh.
Bignaw.
May baligya daw, baklon mo ba? Kaya na karon sa luto.
Luto ta manok.
Totoo. Doon tayo ma. Mga
Sir, sino niya sa inyo?
Ala naman. Hmm. Hmm, doon po. Ito dami doon.
Langga, langga ko noon.
Diyan na lang ka. Opo. Hindi, dito lang. Ay.
Kung kuma.
Kain na.
Chi, kaon na.
Taba.
Mm. Parang hotdog, tender juicy.
Nakaw na si si Johnson ni.
Oo, sarap siya.
Ano
Liit. Pero ito siya malalaki. Ah,
yung maraming buto, ito yun.
Wala pa luto ng pasyon.
Wala pa.
Luto niya.
Ang ganda. Zurala.
Diri ka balaga para nami ang
Ah, okay na.
Hello guys. Amo ning ako nga magulang nga ano nga naga ga service sa amon diri sa Mindanao. Oh. Buot-buot pa na.
Oo, kay sakripisyo niya gid ang iyang uh, pakyaw para serbisyuhan kami.
Gasakrip ginasakripisyo niya gid ang iya nga pakyaw sa amon. Kaya yun no. So nakaabot kami kung saan-saan dahil ano. Tapos ito naman yung aming bunso na
Oo, pinaka pinaka gid na sa.
pinak pinaka
Oo.
pinakapugi. <laughs> At mabuot.
Pinakapugi, bata, sariwa, malingkinit ang katawan.
Oo. Yan. At walang tatalo dito sa aming pinakaate. Yan, talaga ang nagtaguyod sa amin guys. So yan yung ate namin. Sinakripisyo niya, hindi siya nakapag-asawa dahil sa amin, dahil sa
Ate sa ate sa ate sa bukid. Ate sa bukid.
Mga kapatid.
amin, dahil sa mga kapatid niya, gusto niya maano, <clears throat> makatulong. So ito kami naka ahon-ahon ng konti, konti lang. Ayan naman si Toto, ayan, simple lang yan, pero rock yan. <laughs> Simple lang yan doon.
Simple lang meron rat.
Ah, yan, man, yan naman si ate, si Ate Wilma, asawa ni Dudoy. Sayang, wala na si Dudoy, mag-reunion kami. Hindi siya naka, ano, yan naman si Daijin, ang pinaka-sexy naming hipag. Yan, oh, sexy.
Pwede ba magtanong ng ano? Anong size yung ano dyan?
Gensan.
Ano?
Oo, dala na ng Dansoy.
Bahay-bahay.
Hindi na.
Wala ka balo?
Ah, ang banana ko.
Baka nandoon pa.
Namin mag-star sa
Parang, ay, ayan.
Sarap.
Ooh. Ooh, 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 ooh.
Tanaw-tanaw lang sila tayo hanggang nagasayaw kami ni Wilma.
Dali na tayo, kuha na.
Ang sarap.
Ito yung nag-aantay.
Sabihin ko pa welcome.
Welcome sa inyong amo tuyo.
Pa-welcome to sa inyo. Tuyo.
Tsaka paksiw na tilapia.
At saka tilapia from Lake Sebu. Yan, tilapia. Tama-tama pagdating nyo dito, luto na.
Ganda naman ang hair mo, kulot. Na, kulot.
Dami rin pala nilang halos magkakabat.
Bye-bye! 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 Hello! Hi, vlog! Hello, vlog! Oh.
Hello, Ina! Hi! How are you?
Si Ina.
Sino yan? Ay. <laughs> Sino yung mga bata?
Si Yo Yosef.
Ikaw?
Si Ina. Hi, Ina.
Oh, Yosef.
Mm, lipstick.
Na, Yosef.
Malipstick ka na?
Ah, Yosef.
Hmm?
Uh, sino yan yung yan?
Malipstick na ikaw?
Ako.
Ah.
Bata.
Late in the evening, she's wondering what clothes to wear.
Eh, may tao. Patayin niyo muna.
She puts on her makeup and brushes her long black hair.
Yan. Hello, good morning.
And then she asked me, do I look alright?
Sabi niya, karaoke pa.
And I say yes, look wonderful tonight.
Hello guys, nag-grocery kami. Ayan, ang aming ano.
Taon niya, pag
Oh. Para kahit sa linggo na yon.
Isang oyster sauce lang.
Oo, nakalagay. Oo. Ano pa?
Kanino yun?
Napabakal sila.
Ka?
Hipon isang kilo. Baka ilagay sa pansit.
Ay.
Yan, namili kami. Ang daming binili namin.
Anong problema? Anong problema? Anong problema?
Wala.
Oh.
Wala sa hindi sa makaintindihan kay ang five kilos dapat daw ginata.
Donation na isa, oh. Ayun, siling. Toto Adonis. To! Gusto mo? Gusto mo? Kain ka? Sana si Tuling? Ang meron namin ito, ito yung ano, malingke kami, na grocery. Tatlong tricycle. Ganda kalupad-lupad buhok namin, no?
Bakal coach, pagid ba lang ano ni Bingbong ba? Wallet niya. Yan, yung aking mga kapatid. Na mabait. Ah, kadiretso na to sa sulod. So guys, andito na kami. Nakarating na kami sa bahay. Ang tagal-tagal ng aming ano. <clears throat> Ito.
Sino niya?
Kuku, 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 Kiana. Nana, ganda, ganda. Welcome, welcome. Ito yung ano?
Hindi po.
Ah. Ang ganda, ganda, ganda.
Laban ko muna.
Ang ganda, ganda ng baby na yan. Ah. Spidey, Spidey. Spidey, Spidey. Ah. <laughs> Mm. Oo. So, andito na nga guys. Nakarating na kami dito sa bahay. Maganda at nakapasok na talaga yung motor dito. Oh.
Di, ginpabuk ang ina lang to.
So, nagpangin ka?
Dito maplat man to gina.
<clears throat> Sa Kabugaton ah. So, andito na kami.
Na kayo?
Andito na ang mga babies. Ang mga babies. Ah.
Lala ka daw. Lala daw ikaw.
Yan, mga gutom.
Itong talaga.
Hala, luto na yung ano niya.
Yan, nangunguha ng buko si ate. Nagbubuko siya.
No.
Ayan, oh. Ah.
Kasi sayang yung laman eh.
Mm-mm. Yan.
Saan natin ilagay? Saan na yung narcums natin?
Andun sa box.
Oh, doon sa box.
Isa daw, isa.
Ayun daw, isa kasi may ano siya, masarap daw yung gagawin niyang sinaing.
Ha?
Masarap daw yung gagawin niyang sinaing.
Ah, lag, mag-ano ka? Mag-peel up ka ga? Gawa ka ng peel up?
Kaya pahingi daw ng narcums.
Ay, hindi ko pala.
Muna nang nami subong. Hindi mo na vlog nga mabalik di.
Hmm.
May mga panahon gani.
Gani. Sayang na kulangan kami isa, no? Maganda sana.
Gani. Pero mayo lang to kay naka-reunion pa kami nga kumpleto.
Oo, kung nakakompleto kami. Dahil lang, kuhanan ko lang ng mga ano, mga...
Mga tingo. <laughs> What's your, what's your tingo? <laughs> Cam is on, is on the go.
Ah, kaya.
Tikman mo to kinilaw, ha?
Ah.
Ayaw mo. Nakain ka din.
Kakain ako pero parang hindi ko masyado ng
Ano yon?
Kinilaw.
G M o Lula o video.
Ako hindi na ako kain ng ano, ng
Video ang Lula.
Oh, tingnan mo yung itsura niya, oh.
hipon muna.
Ha?
Yung paa na naman niya, oh. Paa na naman.
Hindi ko.
Ako, nagkakamot na ng mukha.
Pero yung salad oh. Ano?
Ikaw nagtimpla lang? Ha?
Hmm.
Ate, ikaw naging cook ng pamilya eh. Cook ng pamilya. Kuhanan gid naton si Roan kay bihira lang yan makapunta dito sa sa Pinas.
Hindi ka magkagaw?
Kay. Kay. Yung ano ko, yung mahaba ko sa cable.
Hindi, imo hindi ka pa?
Yung ampere.
Doon si Nini, hindi magkaon si Nini.
Sa baba sa may ano, sa may sa may higaan ko yung ano.
Sino gagawin niya siya?
Si Ace yan? Hi, Ace! Wow. Ah.
Lot, hindi nagbalot sa ate mo ng
Tangkad pa si ano sa imo, Ting, si Ace.
Uno, ulo ako yung kinainan.
Iniisip ko, si Carlo siya.
Wala, wala doon.
Wow, ang payatot, kumain ka ng marami.
Kaon na.
Ayun na, taga na. Ikaw na ko, te?
Pulis pa ako yung natulog ako.
Dito na naman kami sa Tinalak. Last day ng Tinalak. So, andito kami pila-pila lang. Sobrang daming tao. Yan, kasama ko si Inday Lydia. Si Nini Aling. Ayan. Gagala kami dito. So, mga pila, oh. For security. Ayan. Bago ka makapasok, talagang ano. Ah. Ayan, mga nakapila. Asa na si ano, Yuri? Hindi makita. Pakita si Yuri. Pakita sa vlog. Naka-vlog ito, naka-vlog. Pang YouTube.
So, ang daming pila for, for the securities. Ayan kami, group na pumunta. So, ayan may mga ano, mga t-shirts na mga binibenta. Ayan. Saan na ba ako? Dito na. Kaya sa likod ni Ate Paring. Almusal ng Advincula family.
Dapat pala bumili tayo yung ano, yung parang papel na pang ano,
Sinunong niya dahil.
Ini no no?
Pangdikit?
pang
Hindi din no no?
Table ano? Mayroon biniling mantel doon sa loob. Mamaya lagyan. Yan.
Wala man kamo da sudan. Naaman. Wala kami. Hindi wala. Pare ako no. Paubos na. Ayaw na, hindi na ko.
Ayun si Ina, si Unyok, si Kaykay ang cook this morning. Andun kay Kiana.
Wala siyang ano pa.
Hmm.
Ate! Ay na ate! Bantay ng pansit kanto.
Ha? Ang susi naman ang dating mo dyan, Kat. Oh, ang ganda ng view pala, oh. Ang ganda, Kat, ng view. Ayun naman si Otip, nagluto ng kanyang ah, pansit canton, ang pang-almusal. Marami kaming sa ay manggang, hinog, santol.
Ma. Basta mo na lang baka makadami.
Mm.
Size lang, tsaka saging. Siguro, nakamahigit sampu akong saging.
Ina namin, ina, ina, i, ina, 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 ah, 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 ah.
Kamusta pa siya kay Kiana kagabi?
Mayroon doon. <laughs> Para kang kawawa dyan.
Ano oras ka malin din? Ano dito?
Hindi ako ma... Sa din?
Kagabi ni Bingbong.
Mga ten. Tapos nagkanta pa kami.
Oo.
Si Yusip.
Kamukha na kayo ng G M.
Abalo ko si Ching wala siguro.
Mano?
Nung kaka.
Ay, ito pa ni oh. Dami oh.
Hindi si Geraw sa
Yung pansit mo kulo para ano.
Kumain ka na, Day? Wala.
Ito si Jinjin lang ito nagkagaya. Ito yung pinapaupo niya.
Hindi, ano sabihin?
Pabansit ka na lang naman eh.
Ate Yuri.
Ganun-ganon lang. Sexy naman yan.
Hello. No.
Wow, ang sexy naman yan. Palda-palda pa.
Siyempre, dalaga.
Ay, alo, Otep. Kayo na lang ni Rona mag-sexy ko.
Green, pink, red, blue. Ah, ah, ay, nandito na pala Inin.
Kuya, ate.
Inin, are you tired?
Yes.
Ha?
Ay, suka.
Ay, su you suka? Why? Why you suka? Oh, welcome! Welcome home! Welcome home! Oh, andito na. Ay, Scar, Scar, andito din. Andito din. Hmm. Hello, Car.
Oh, nanang isa ka car.
Hello, Jack.
Oh.
Iwan ka ta. Pagamay ka ta ba?
Ha?
Agi ka mo kay Darwin?
Nawala yung tiyan.
Oh, ayo pa. Sino to? Daddy mo?
Oh, ako pong testingan.
Gamay na daddy ni Scarlett.
Gamay lang ano.
Lumiit, daddy ni Scarlett. Hi, Dot!
So, one, two, three lang to? Point nine?
Nami tulong ni.
Okay, kalimot mo ko humag. Tungas daw.
Nami tulong ni Kiana.
Mora to, three. Pwede na to.
Oh.
Kaya mo to note.
Okay, go there. Ayan, welcome home. Your slippers, you, you ask your mommy there. Bless. Yan, dumating na ang galing uh, Lake Sebu. Yan, ginutom sila. Ah, ginutom sila. Hindi kayo kumain doon. Parang ang bilis nyo lang, no?
Ay na. Ba't umiiyak, iyak, iyak, iyak?
Yan si Kian. Ampun lang si Nono. Ay, ay. Oh, ang daming karne.
Oh.